Yo, what's up mga boss? Meralco Bolts tinalo ang Barangay Ginebra sa Game two ng kanilang best of three playoffs sa score na one oh eight one oh four at humirit ng isang do or die game sa linggo. Sinupresa naman ni Johnson Rios ang Barangay Ginebra at tinanghal na best player of the game kung saan umiscore ito ng fifteen points na may six out of eight sa shooting. Pinangunahan naman ni Chris Newsome ang Meralco Bolts kung saan umiscore ito ng twenty-four points at five assists. Umiscore si Cliff Hodge ng seventeen points, umiscore si Bong Quinto ng fourteen points at umiscore ng triple-double itong import nilang si Akil Mitchell kung saan umiscore ito ng thirteen points, seventeen rebounds at ten assists. At Chris Banchero, thirteen points. May chance pa sana na may tabla ng Barangay Ginebra ang score, ngunit sumala ang crucial four-point shot ni R J Abarrientos sa walong segundo na lang ang nalalabi. Umiscore naman si Justin Brownlee ng thirty-six points, twenty-one points kay Thompson, twelve points kay R J Abarrientos at Japeth Aguilar, ten points. Kaya maghaharap muli ang Barangay Ginebra at Meralco Bolts sa Game three sa kanilang Do or Die match game. At dito'y sama-sama nating suportahan mga Cubs ang ating Barangay Ginebra sa darating na linggo. Thanks for watching mga boss and God bless.